Hello guys, for today's video guys, ayan guys, yung pusa ko guys, nanganak. Ipakita ko sa inyo ang pusa ko nanganak na guys. First time ko pa makakita ng ganitong pusa na manganak na lang, hindi pa nakahanda.
Ano ba yan? Magtigil ka, higa ka, higa, higa, higa.
Diyos ko guys, bigla na lang lumabas yung bibi niya sa puwerta niya guys.
Patayin yung anak mo.
Napalo ko pa nga ito guys, kakala ko nga guys, kakainin niya yung anak niya. Diyos ko, sobrang alala ko dyan guys. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos hinila-hila niya kaya para lang matanggal sa pipi niya yung anak niya guys. Akala ko nga ngat-ngatin niya, patayin niya. Diyos ko, hindi ko alam. Parang naawa ako sa kanya.
Hindi mo yan makukuha kasi wala pang ununan.
Sige siyang kaiyak-iyak, patulong sa akin guys.
Doon ka sa karton.
Ayan guys, panoorin nyo na lang. Hindi ko na maikwento sa inyo. Kayo na lang ang magtingin sa video na to guys. Kanina pa yan ako naga-video pero putol-putol kasi nga wala akong taga-video.
Dito ka.
Nagabantay pa ako sa tindahan guys. Ayan, bye-bye.
Diyan ka. Ba yan? Marunong manganak.
Ano yan?
Bit-bit niya at saka ginahila niya sa bilalay niya yung anak niya. Naglapit siya sa'yo kanina.
Oo.
Diyan siguro siya manganak sana.
Doon man yan, mayroon man yan siya doon, ano, doon man siya galing, oh. Yung may basket-basket siya sa taas. Nanganak na siya din doon.
No.
Paano mo nalaman na nanganak na siya?
Nagaingay siya eh. Grabe iyak niya. Kay ganuno ang pusa, ang ulo sa bilalay niya, hindi maglabas. Gihila niya pa yan. Hindi ko na videohan.
Isa lang yung anak niya.
Ewan ko lang. Kay isa lang man ang lalabas.
Sabi na kung patayon niya. Iya di ay gina kargahon niya siguro kung diin niya dalon.
Baka meron.